What's up mga choy? Kini si Goody T V, and for today's video na ako mga choy, this is my mini vlog.
A few moments later.
Sundugan ninyo ning style ni ani pag marinate choy, karatihan ninyo ning mga lamas choy. Yaw, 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 wa, yaw. Ana lang pagkaratis lamas choy, pero lami ang lasa choy ba. Ambot lang kung kaya ba ninyo buhaton. Nana man ako style choy. Kung man ako karate choy, aw, ako ana nang hapinan diya ang ako ang tiles choy. Diha na ko ilapag ang ako ang bili. Ko dako man nga bili choy, atong i-plaster din ha mo nang gihapinan ako choy para hinlo ang atong bili. Ug diha choy ato ang timplahan, ang gibutang og secret powder seasoning mga choy, secret gaya ni no. Mo nang wa di magyapon ninyo na makita ang powdera na ako ana na ipakita sa inyo ha. Kanang naa din na akong gipangkarate. Kadtugong lamas nga ako ang gipangkarate choy, mao na kanang makita ninyo din na. Kana choy kay makita man gyud na dili na gyud na secret, mo na ang gitawag dili secret weapon. Ug din na choy hapit na na nako nahikta choy, ug tanawa gyud ang sa paghikot nako ani choy, diha jud ko nagka-problema mga choy ba. Halag magka-problema ko ani choy, bantay lang lagi nig maluto ni, aw kaunon ko man gyud ni ba, piti-piti man gyud ni ba, tanawa ra gug mahuman ni. Og kani nga part gyud mga choy ang pinakahassle mga choy, labi nag ikaw ray isa nga magmarinate o magtali aning lechon belly mga choy. Pertigyong hasula kay ako ray isa, way mo kapot aning karne og muhikot ka, wa gyud mo balanse, pero yaka ra gyapon kayo mga choy kay kailangan gyud nato na tapuson atong pangitaag paagi mga choy. Og sa dihang ako anang natali, kailangan lang gyud nato mapugngan og taman-taman mga choy, kay pagkahuman ani mga choy ang resulta nindot gyud pagkatali mga choy. Kay ngano kabalo gud ta sa ato ang pagtali ana mga choy, kay kung mo kabalo mga choy, bagger ko sa una mga choy, nagtrabaho ko supermarket, so kabalo ko ga idea unsaon paghikot-hikot, baboy ra ka, bagger ko. Mao na resulta karon choy sa atuang belly. Ako na isalang mga choy, pero bago na nato na isalang ato sa ng palamigon sa ref para nindot siya taod-taod mo crunchy mga choy. Pila lang gud ka minuto mga choy. Usa dihang ako nang gianda mga kuang lutuan, butang na na nato diha sa tuang toaster mga choy. Rasa lang. Time lang nato sa atuang pagluto mga choy, di nato biglaon, isit nato ang atuang turbo, salang siya, ato lang ang bali-balihon mga choy. Isit lang nato trenta minutos, tapos bali na po, trenta minutos, bali na po. Lala lang mga choy, makita niyo yung resulta sa pagluto. Tanawan ninyo mga choy, ug makita niyo unsa kanindot og crunchy sa atuang lechon belly mga choy.
Unya kay naluto na atong lechon belly mga choy, di gina wala lang ato ang sawsawan. Kani nga sawsawan mga choy, nato lang las gula na atong tuyo, asin, suka, onion, nana lang sagol-sagol na mga choy, nato ba good recipe. Ano ni ang resulta sa ang sawsawan choy oh. Pwede na kayo. Ug mga na may karon choy. Tanawa ninyo choy, unsa crunchy ang lechon belly choy, paminawa kalami na lang gyud choy oy. Ug kailangan na nako ipadungog ug ipatilaw sa inyo ang akong giluto mga choy. Tara oh, pagka crunchy na lang gyud mga choy. Oy, nya mga na mi mga choy.
Goody T V!
Perdi yung katawa sa akong anak choy oy, kay kung sagod ka crunchy oh. Mga ano na mi mga choy, og dinhi na lang ko to mga kuha ang video. Again, gini si Goody T V mga choy, mag-amping ta permi. Ingat, God bless mga choy.